Kumusta kayo, mga padreng? Welcome back to my channel. Sa araw na ito, ituturo ko sa inyo kung paano magpalit ng clutch lining. So, syempre bago natin isagawa yan, dapat i-drain na muna natin yung ating langis, tanggalin yung tambutso, tanggalin yung cover ng clutch para ma-expose natin yung clutch assembly natin. So, sa parte dito sa ating clutch side, itong cover, so may 8 mm po na tornilyo yan. So, tanggalin natin yan, pati yung ating cable. So, ayan, magic, natanggal na natin. Tanggalin natin yung tatlong screw na yan, itong bearing na to. So, ayan. Tapos may castle nut dyan, dun din sa kabila. So, sa parteng clutch housing, tanggalin muna natin yung apat na 10 mm na yan kasi hindi papasok yung ating castle wrench dyan. So, tanggalin na muna natin yan para mas madali natin matanggal. Ang modelo natin ngayon, mga padre, Motor Star 125. So halos same lang sila ng mga Rusi, Skygo, TMX. So halos same lang naman yung mga yan. So ayan, natanggal ko na yung clutch lifter, yung spring. So ayan, natanggal na natin. Dito, naluwag na rin natin yung ating castle nut. So di ko na pinakita. Basta may castle wrench ka, madali lang naman tanggalin yan. So, itong washer natin. So, yung out, makikita mo yung out na yan, dapat sa labas yan. Dito sa ating parteng clutch housing. So, ayun, tanggalan na muna natin yung castle nut. Tapos, may washer sa likuran yan. Ganun din, may makikita kang out. So, baligtad pa yung pagkakabit, oh. So, yan, yung out yung nakaumbok, siya yung nasa labas, mga padreng. So, yan. Tapos, pwede na natin tanggalin yung ating clutch assembly. So, ayan, tanggalin na natin. So, bali, magpapalit tayo ng clutch lining. Ang issue ng motor ni boss, ayaw nang humila. So, ito yung diferensya natin. Sunog na yung kanyang clutch lining. So, ito yung kanyang clutch hub. Medyo malalim na pero wala pang budget si Padreng. So, pansamantala, clutch lining na muna daw yung ating ipalit. Sunod naman natin, mga padreng, to yung pinaka-special washer. Pwede natin pakaliwa. Saka natin tanggalin. So, may mga parang lock siya sa gitna. So, tanggalin na natin yung clutch housing. So, yung clutch housing ni boss. Ayan.
So wala pa namang alog yung kanyang damper. So goods pa yan. So yung mga padre, yung ginawa ko, binabad ko na yung ating clutch lining. So para mas matibay siya. Kaya binabad ko na at least sana mga 20 to 30 minutes. Ibabad na natin yan para mas matagal yung buhay niyan. So ikasa na natin yan. Pati yung ating clutch plate, basahin din natin yan. So ayan, ikasa na natin yan. Itong plate natin, basahin na rin natin ng langis yan para tuloy-tuloy yung pagkasa natin. So eto, may tuturo ako sa inyo mga padre. Yung matalim na yan dapat sa loob. So ayan, salatin nyo lang yung matalim sa loob. So yan ang proper na pagkabit niyan. Ayan yung matalim, salatin nyo sa loob. Ayan. So yung matalim, ayan, ito siya sa loob. So bali apat na piraso yan mga padre. So yung matalim sa loob. Ayan. So ayan, ikasa na natin yan. So ilagay na natin yung ating clutch housing. So itong kanyang clutch housing, nagkaroon na ng bewang dito sa part na yan. So ginawa ko na ng paraan yan. May video naman tayo niyan, yung running clutch na motor. So ginawa ko dyan, gamit yung grinder na bala. So lininis ko lang yan. So ikasa na natin dito. At goods na yan. So unahin na muna natin to. May special washer po yan sa gitna ito. So mapapansin nyo parang star sa loob, oh. So may purpose po yan mga padreng. Ayan, pag pinasok natin yan, pipitin natin para mag-lock siya. So ayan, pasok natin. Ayan. Pipitin natin ng pakanan, huwag natin itapat sa kanal. Tsaka natin hilain yung ating clutch housing. So pag nag-lock yan, di na lalabas yung clutch housing. So ayan na. Good na siya. Sunod natin yung ating <clears throat> clutch wheel.
Tapos yung ating clutch lining, alternate lang naman yan dun sa ating clutch plate. 5 piraso yung ating clutch lining, 4 naman yung plate. So ayan, unahin na muna natin. Mapapansin nyo yun, oh, padreng, may nakaiwalay na may, ayan. So ganyan siya, yung pinakaibabaw yan, nakalis siya yung pinakaibabaw. So lining na muna, tapos plate, yung matalim sa loob. Ayan, plate. Sunod, lining uli. So ayan, lining. Sunod, plate uli. Ay, magpakabit. Ayan, papasok din yan. Talagang ayaw matapat. Mukhang mahina na ako sa pasukan. So ayan, ipit natin. Diba? <clears throat> Wala kasi tayong cameraman. So tayo isang kamay lang. So ayan, pumasok din. Sunod natin yung ating clutch plate. Yung matalim sa loob, mga padreng. So hindi po siya sa labas. So yung ating clutch lining, binabad ko na yan sa langis. Nasa 20 minutes din na binabad ko habang naglilinis ako ng mga gasket. So ayan, plate uli, yung matalim sa loob. Tapos clutch lining sa labas. So ayan. Sunod, clutch plate. <clears throat> Tapos clutch lining. So ito yung sinasabi ko mga padre ngayon, oh. Diyan nakatapat yung huling clutch lining. Ayan. So isunod na natin dyan yung ating, ito yung clutch hub. O yan, lapat na. Tapos ikabit na natin yung ating washer. Tapos yung ating castle nut. <clears throat> So ito yung ating washer, yung out na yan, outside. So nakaharap sa labas. So ikabit na rin natin yung ating castle nut. Tsaka natin higpitan na yan. So ayan siya.
Yan. Saka natin higpitan yan mga padre. So bali ginagamitan ko lang yan ng di-battery yung impact wrench ko. So basic na lang sa inyo yan kung paano higpitan yan. Tumatama kasi sa sidecar kaya di ko na naipakita. So yan, nahigpitan ko na mga padreng. Ang susunod natin dyan yung spring. Apat na piraso yan. Pagkayari ng spring yung clutch lifter. Tapos yung apat na 10 mm na bolt. So ganun lang naman yan. Ayan o, yung clutch lifter natin, patong na natin. So may apat na 10 mm na bolt yan. So yan, ikasa na natin yan. So yan, higpitan lang natin ng pantay-pantay yan. So dapat sabay-sabay yung paghigpit yan. Tapos wag natin kalimutan yung bearing dyan sa gitna, tsaka yung toser niya. So ganun lang yung pagkakasa ng clutch lining mga padreng. So basic lang yan. So higpitan na natin yan, yung 10 mm na yan, para maikabit na natin yung ating bearing. Dapat sabay-sabay yung paghigpit niyan kasi pwedeng magka-problema dyan. So tapatan, ganun ako maghigpit. So ayan na, ikabit na natin yung bearing niya at nahigpitan ko na nga. So ayan, pukpukin lang natin ang bagya gamit yung hawakan ng screw kung nakalabas pa yan. <coughs> Excuse. Tapos itong ating toser. So ayan, mali yan. Hindi siya papasok, dapat ganito. So ayan ang proper. So kabit na natin yung ating rotary cover. So sa loob niyan may washer din po yan. So yung out na nakalagay sa labas po yan mga padre, huwag niyo pong kakalimutan. So ayan, kunin na natin yung washer. Ayan, mapapansin nyo yung out. Mababasa nyo naman yan eh. Ayan, yung out, ayan o, sa baba, out. So sa labas po yan. So yung nakaumbok sa labas. So kabit na natin yung castle nut niya. So same lang siya ng castle nut dun sa ating clutch housing. So magpare lang sila padreng. So higpitan na natin yan. Tapos kabit na natin yung cover, may tatlong screw yan. Tapos good na yan, pwede nang salinan ng langis.
Mga padreng, kung nais nyo pong magpagawa at taga-Bataan lang po kayo, taga Hermosa lang po ako sa Barangay Pulo, Hermosa, Bataan. Tabi mismo po ng tulay, pwede nyo po akong i-message sa aking Facebook page. Pwede rin sa aking channel. So, depende po yan kung saan nyo gusto. Minsan naman, kung may pagkakataon, eh, nag-home service din po tayo.
Amoy-amoy.